Is it possible to have a remix remix? five millimeter.
Kapag ako'y nag-iisa, madalas akong nagbabate.
So, yep, yep.
Kadalasan ginagawa ko to bago pa ako tumae. Iniisip kong parati ang aking only dream girl.
Ay sa Sikira.
She is very sexy, but her name I won't tell.
Secret, secret.
So bounce, bounce, bounce hanggat ito ay magalit. Kapag kanan ay nangawit, kaliwa ang kapalit. One time!
Kantutan aking mission kahit anong klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa upo o padapa, ilabas nyo na puki nyo. Ito na ang burat ko, lumuhod sa aking harapan, susuhin nyo titi ko.
Araw ko na naman, taglibog na naman ako.
Monday. Of course.
Sino naman kayang pokpok ang mabibiktima ko?
I don't know.
Dahil ang alaga ko ay di ko na pahayaw ko mang aminin, tol, ako ay kaong na. Ilang buwan na rin ako sa puke nagjejeta, kaya naman panay-panay pagjajakol sa kubeta.
Shoot mo, ha?
Babaeng maikama ko'y sigurado malalata sa pagbayo, matutuyo ang puki niyang basang-basa.
Pahira mo na yan.
One more time!
Kantutan aking mission kahit anong klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa upo o padapa, ilabas nyo na puki nyo. Ito na ang burat ko, lumuhod sa aking harapan, susuhin nyo titi ko. Sa tabi ng kabaret, may babaeng lukaret.
Palimos!
Betching ko isang kabit, tagusan ng gampuwet.
Regla!
Titi ko'y tuwang-tuwa, puki niya'y magang-maga. Sa sobrang sarap parang ayaw na tumigil pa.
No, no, no.
Lahat ng position ay gusto niya nang itry.
Yes, yes, yo.
Never, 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 never siyang nagdi-deny.
Never, baby.
Kung minsan masakit pag siya'y dry na dry. Sa laki ng nota ko, lagi siyang umaaray.
Uy! Tikas, tikas! Ba't may gatas?
Ano ba, Dakis? Konting bilis.
Apak you, puro nakayo palad mo.
Sa uulitin! Kantutan aking mission kahit anong klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa upo o padapa, ilabas nyo na puki nyo. Ito na ang burat ko, lumuhod sa aking harapan, susuhin nyo titi ko. Kantutan aking mission kahit anong klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa upo o padapa, ilabas nyo na puki nyo. Ito na ang burat ko, lumuhod sa aking harapan, susuhin nyo titi ko. Kantutan aking mission kahit anong klaseng position. Kaya ikaw ay tumihaya pa upo o padapa, ilabas nyo na puki nyo. Ito na ang burat ko, lumuhod sa aking harapan, susuhin nyo titi ko.